Mga kalakwatsero, andi dito tayo ngayon, nakaangkorahe sa Guernsey, UK. At ayan si Ronnie at si Emma ng ating mga gwapitos na nakasama nating mga tambay. At eto si Rune ay piniplex ang kanyang mga muscle. Ayan. Sa mga kalakwatsero, etong Guernsey, part ng UK. So ito ang pinaka-capital ng kanilang mga isdaan. Ayan, napakamura ng mga seafoods dito at napakasarap. Yun nga lang, walang pagkakataong lumabas para makakain dahil nakaangkorahe kami at maraming trabaho. So dati, dito ko natikman ng malaking king crab. Kamay pa lang, masarap na. At ayan nga pala si Boss Rod, kausap ang kanyang misis. Ayan mga kalakwatsero, napakalamig ngayon pero tiis lang para makita nyo ang mga nakikita ko. Ayan mga kalakwatsero, napakaganda rito, napakalamig at ayan, syempre, malamig eh. Magkakape tayo kasama itong mga kolokoys na to. Ayan, medyo maingay ang mga kadena dahil may ginagawa sila at ako nakatambay lang. <laughs>